Video yan.
Back to childhood muna ang mga mangyan. So ayan, dahil minsan lang makapunta sa bundok, tayo ay mag-slide muna. So ayan, ready na ba mga amigas? Ready, get set, go! Unang slide, si Ate Cho. Ayan. Hindi pala masyadong kita, gawa ng malayo ang cam. Ayan, nakakapagod lang talaga pag akyat, pero pag pababa ang bilis lang.
Oh, next! Para walang ano dito, delikado dito.
Next slide, si Amigas Che, naligaw na naman. <laughs> Oh, ayan, o diba? Yun, sayaw ng sayaw sa taas ang mga amigas ng TikTok. Pangatlong slide, si Amigas Leah. O diba? Enjoy talaga ang mga mangyan. Ayan, nakakapagod, nakakahingal ang paakyat kasi napakataas. At sunod naman, si Amigas Roxy. Ayan, enjoy talaga ang mga mangyan. At minsan lang to.
Sabi ko sa inyo, dito kayo, delikado ito.
Kaya lubusin na natin. Hindi po kasi kami makapag-slide ng sunod-sunod gawa ng may mga nag-i-slide din na mga bata. So ayan, hindi pwedeng magkasabay or may makasalubong, baka mapaano. At ito na nga, ako ay naligaw na sa pag-slides. Kasi nga po ay may makakasalubong ako, umiwas ako. So ayan, nakakahingal ang pag-akyat. Thank you for watching guys, kasi super late na tong upload ko. At ngayon lang may upload. Ayan kami ng dalawa ni Amigas Leah.
Kaya nga, kita ko sa likod. Kitang-kita pala tayo.
Dito pa.
Oh, sabi ko sa'yo eh. <laughs> Kasayaw.
At ito ngang aking Amigas Leah ay dinaan na lang sa pagsayaw ang pag-akyat sa bundok. So ayan, at nag-slide na rin.
Sige, Chen! <laughs> Oh, arrivati! <laughs> Permesso!